Ladies and gentlemen, use Clarissa Castro, the Palace Officer. Magandang umaga malaking press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw, March 14. Good news ang hatid ng Department of Transportation lalo na sa ating mga commuters. Kahapon nga ay binuksan sa publiko ang SM North EDSA Concourse at Busway Station. Bukod sa bagong disenyo ng istasyon, sinigurado ng DOTr na may mga elevator at ramps ito para maging accessible para sa mga PWD, senior citizens at mga buntis. Hatid ng bagong istasyon na mapabuti at mapaginhawa ang biyahe ng bawat commuter para makapaglaan sila ng maraming oras kasama ang kanilang mga pamilya at mahal sa buhay. At ngayon, ready na po tayo sa magot ng inyong mga katanungan. Okay. First question po, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Yosef, magandang baga po. Magandang umaga po. Yes, mayroon pa po ba tayong ibang mga proyekto, uh, government projects kasama ang private sector para maging tuloy-tuloy yung uh, uh, magandang pagbiyahe ng ating mga kababayan, lalo na yung suma mga sumasakay sa train. Opo, uh, katuiran nga po ay nagkaroon po kami ng meeting with DOTR Secretary Vince Tison. Ito po ang kanyang mga proposed programs. Okay, kabilang po dito sa kanyang mga nabanggit ay ang pagkakaroon po tayo magkakaroon po tayo ng Metro Manila Subway. Uh, ongoing na po itong project na to yung Metro Manila Subway Project North-South uh, Commuter Railway Project at EDSA Busway Project magkakaroon din po tayo uh, as of now, meron po tayong Cebu Bus Rapid Transit at ang Davao Public Transport Modernization Yusek, ma maganda yung project doon sa kabubukas lang doon sa may isang shopping mall mula no? uh, meron bang plano ang uh, government para magkaroon pa ng similar project dito sa National Capital Region. Meron pa po uh, nabanggit po nila, magkakaroon pa rin po tayo ng katulad ng ganyang istasyon. Uh, dito po sa Ortigas Station. Asiana EDSA Bus Station at uh, so far yun po. Ito po ay may kaugnayan sa kasunduan po ng DOTr at SM Prime Holdings. So asahan po natin ang uh, mas magaganda pa ang istasyon. So more uh, public private partnership uh you say? Ito po ay uh, kinabibilangan po ng iba ay donasyon din po, tulong din po ng ibang mga private sectors. Salamat po, Yusek. Okay. Next. Kenneth Pasyente, PTV4. Good morning po, Yusek. Um, Yusek, uh, makakaasa po ba yung riding public na hindi lang po ito yung mga pagbabago para mapagaan po yung kanilang uh, transportation araw-araw? Opo, sabi nga po natin, napakarami po talagang proyekto sa panoon po ni um, Secretary Vince Dizon, ah, kung iisa-isahin ko nga po ito ngayon, mapapahaba po ang oras natin at baka hindi tayo matapos. Marami pa pong proyekto, maliban sa aking mga nabanggit. Next question, Raquel Bayan from Radio Pilipinas. Um, good morning, Yusek. How important is this project for the overall improvement of the EDSA busway alone? And maybe do you have figures, ma'am, kung how many commuters po yung mag-benefit nitong project? Ah, marami po. Parang, um, hindi po ako nagkakamali, libo-libo po talaga ang sumasakay lalo na sa MRT. So, sa mga ganito po na saka po sa ano, sa ating uh, sa busway po. So, sa atin po ay uh, mabibigay ko po siguro sa inyo ang ibang mga kopya po nito. Ha? Para po maintindihan intindihan po natin at mapakita po natin kung ano po yung mga proyekto ng DOTr. But ma'am, how important is this po for the overall improvement of the EDSA busway system? Uh, it's very important especially it, it will be so accessible it would be easy for the computers to uh, to use these facilities so definitely uh, what we are catering now is the public and the commuters next question louisa cabato inquiry.net um good morning mom May we get a confirmation from Palace if nangako po talaga si President Marcos kay Senator Bato na hindi siya gagalawin ng ICC. Wala po kami na pag-usapan kung personal po niya itong sinabi. Uh, sa atin pong pagkakaalam, ang sinabi po niya ay wala po at hindi po uh, wala pong jurisdiction ang ICC at hindi po makikialam, hindi makikipagcooperate ang administrasyon sa ICC. Pero never po naman na, niyang nabanggit na hindi po tayo makikipagtulungan sa Interpol. Next question, Tristan Odalo, Newswatch. Hi, Yusek. Good morning po. Uh, Ma'am, uh, former President Duterte is set to appear um, sa ICC tonight. Um, siguro po, could you enlighten us on ano po bang extent ng government assistance na maaaring ibigay kay former President Duterte throughout this uh, proceedings po? Wala po kasi tayong jurisdiction sa anumang gagawin po ng ICC. Sa kanilang mga procedures, wala pong jurisdiction. At um, na after natin ma dala po ang dating Pangulo sa ICC, Uh, wala na po uh, kamay o responsibilidad ang gobyerno kay dating Pangulong Duterte pero base po sa RA 9851 bilang Pilipino hindi lang dahil bilang dating Pangulo si dating Pangulong Duterte kailanganin din po natin ang gobyerno na ma-assure ma po masigurado natin na nagkakaroon po ng fair trial lalong lalo, lalo na po Pilipino po ang dating Pangulong Duterte. Okay, pero lahat po ng mga gastusin, like for example for legal counsel and all, uh, private capacity na po yun ni former president, sa kanya dapat manggaling yun? Opo. Kahit nga po sa mga uh, complainants, uh, hindi rin po yan talaga sagot ng gobyerno dahil may kanya-kanya po silang mga abogado. At uh, sabi nga po natin, eh, wala po tayong uh, responsibilidad o wala tayong hand over. The ICC proceedings. Last question na lang po, Yusek. Um, si former Senator Trillanes, sinabi niya po uh, in one of our, his interviews na there could be a cease order coming from the ICC sa mga Duterte assets while the trial or the investigation is ongoing. Um, can um If maglabas po ang ICC ng ganong klaseng order to freeze the assets of the former president, uh, will the government comply on that particular order? Kung meron naman po tayong batas at inaalaw po tayo, ipakita lamang po nila, tayo po'y magkukomply dahil lagi po, sinasabi natin, lahat po ng gagawin natin dito ay dapat lamang base sa batas. Okay, next question po. Eden Santos, na 25. Yes, good morning po. Ah... Uh... Sabi po the office of the president said it paid for the private jet that brought uh, former president uh, Rodrigo Duterte to the Hague or the Hague <laughs> paano ba bigkasin yun, the Hague Baby, uh, uh do you confirm po itong uh, statement na to na ang uh, office of the president ang gumastos po dun sa pag-fly kay uh, former president Duterte using a private uh, is it a jet plane or yung pong ginamit na last night. Opo, ina po na ang uh, palasyo po, ang nagbayad, ang gobyerno po, ito po ay may kaugnayan sa assistance po na ibinigay natin sa Interpol. So ka sabi nga natin kapag hiningi po ang assistance, siya siyempre po dapat kompleto po. Dahil kung wala naman po na ipoprovide na sasakyan para madala po ang dating Pangulo sa ICC, e eh, parang hindi din po naging kompleto ang pagtugon natin sa ating commitment uh, to the Interpol. Magkano po yung uh, kung meron na tayong uh, estimate na ginastos doon sa pag-travel po kaya SPRRD? Wala po tayong um, kompletong detalye about that. At uh, maaari po siguro ay hindi ko agad masasabi kung meron man po ah. Dahil meron pong uh, kaugnayan ito sa isang pribadong uh, korporasyon. Yesterday po medyo hindi kasi ako nakadalo doon sa briefing ano. Um, Naikwento po nung ating mga officer uh, from the PNP CIDG si na yung ginawa pong pag-aresto kay FPRRD yung naging uh, attitude po nung mga pamilya na nagwala parang ganoon nagsisigaw nagbura uh, Yung po bang ganung, uh, uh, attitude ay uh, is it normal or sa tingin nyo hindi po normal lang sumigaw at magmura Pamilya po yun eh. Hindi po natin mawawala na ganoon na maging damdamin. Uh, pero since ito naman po ay matagal nang pinag-uusapan at aminado naman po ang dating Pangulong Duterte na may kaso naman po sa ICC. At uh, nabanggit nga rin po niya sa kanyang talumpati sa Hong Kong na meron siya nadidinig na warrant of arrest. Pati nga po si Sen. Bato inamin niya na mayroon, Kaya hindi siya sumama sa Hong Kong. So, normal ang magkaroon ng ganong klaseng uh, damdamin. Pero siguro dapat malaman din po natin lahat kung hanggan sa inyong hangganan. Kung hanggang kailan pwedeng mag-react sa kapulisan. Kung ginagawa ang tama, nando ang mga dokumento, tingin ko dapat sumunod din tayo po sa batas. Iba po kasi yung sitwasyon na nawara, hinuli ka pero wala kang ginawa, hindi ka caught in the act, or walang warrant of arrest. Pero dito po lahat ay naipakita. May warrant of arrest, nandiyan po ang Interpol. So siguro mas maganda po kung naging kalmado rin ang mga kamag-anak po ni dating Pangulo Duterte. So you're saying, uh, it, sinasabi niyo po ba yan dahil based on your own experience din po, doon sa nangyari sa kliyente ninyo, parang sort of ganun. Okay, sasagutin kita dyan. Unang-una, nalaman, mo, nalaman niyo ba kung ano yung <laughs> totoong kwento? yung aking kliyente, this is so too personal na pag-usapan dito, but I will explain. Yung ating naging kliyente doon, hinuli. Again, uulitin ko, di ko po alam kung nandito kayo noon. Hinuli ng walang warrant of arrest, walang kaso, at hindi man lang sinabihan yung kliyente ko ng nature of the case. Ang sabi, confidential. What should the counsel react? And how would the country react on that? This uh, situation of the former president, uh, the thirty, it's different from the case that I handled. There were violations committed by the police officers during that time, twenty fifteen. But in this case, all the documents, all the legalities, nobody can question that. Except maybe if they can use that for as a, as a defense in their case. Thank you. Next question, Maricel Halili, TV5. Magandang umaga po. Ma'am, follow up lang dong kay uh, Senator Bato. Ano po yung nakikita natin na scenario once na nirelease na rin yung arrest warrant against kay Senator Bato de la Rosa? Pareho din po ba yung assistance na ibibigay ng government sa Interpol? Interpol. Pareho pa rin po. Uh, hindi po kasi tayo pwedeng mamili. Kung ito po ay uh, ginawa po at uh, nakipag-coordinate, makipag-tulungan uh, tayo sa Interpol dahil uh, ang dating Pangulo po ang uh, subject po ng warrant of arrest, hindi po tayo pwedeng mamili, wala pong pwedeng special treatment. So kung mangyayari po ito sa iba pang mga suspect na may warrant of arrest, basta valid po yung warrant of arrest at ito po ay na through in the Interpol, gagawin pa rin po natin kung ano po yung uh, dapat gawin ng gobyerno. Pero what will happen po? Kasi I understand Senator Bato de la Rosa has already talked to Senate President Jesus Codero uh, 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 and he asked for the protection of the Senate. So paano pong magiging senaryo doon kung may kausap siya sa Senado? Hindi ko po alam kung ano magiging sagot ni Senate President patungkol dyan hanggang sa anong protection na kanya maibibigay. Kung may warrant of arrest, abogado naman po si Senate President. Alam naman po niya kung ito'y valid. At uh, pwede niya po na-ikumpirma kung valid ang warrant of arrest. Hindi na po niya siguro ikakalong at itatago ang masasabing suspect sa isang international criminal court. Last na lang po. Yesterday, Senator Bato de la Rosa mentioned that clearly it was a demolition job against him. Pero parang nagbenefit benefit pa siya dun sa demolition job kasi tumaas daw yung kanyang survey hmm. sa Pulse Asia. Your reaction on that? Paano po magiging demolition job kung ito pong kasong to ay na-file na hindi pa, pa po panahon ng eleksyon, hindi pa po panahon ni uh, Pangulong Marcos? Ito po na isang pa po yata to kung di ako nagkakamali taong 2017. Matagal na nga po eh. Dapat noon pa po. ba diba kung ito po ay hindi po nag-withdraw at uh, alam naman po natin ang dahilan kung bakit nag-withdraw ang dating Pangulong Duterte dito sa Rome Statute. Uh, siguro po pag-usapan din po natin yung mga diumanong biktima. Hindi puro dapat sa kanila lang nakatuon ang atensyon ng tao. Hindi napapansin sa ngayon ano ang naranasan ng mga biktima. Ano ang naranasan ng mga pamilya na naiwan ng kanilang mga kamag-anak na naging di diumanong biktima ng EJK. Bakit ngayon ang mga Pilipino hindi na nakikita yung mga namatay? Bakit na pagtutuunan natin ng pansin? Yung pinagbibintangan na pumatay at nagpapatay. Bakit parang nag-glorify pa natin sa ngayon? Yun ang naaakusahan ng murder and crimes against humanity. Sana po ang, mga ta ang taong bayan, buksan naman nila yung isip. Tingnan po nila, ano ang naramdaman ng mga tao, ng pamilya na naging biktima ng EJK. Sorry, how far are we from achieving justice for those victims? Dung po sa ICC ng IJK. Ah ng IJK ah uh, sa ngayon po uh, alam ko po ay may mga naka-pending po na complaints pero ayun nga po kaya um, SOJ Remulya yung mga complaints naman po kung hindi ako yung complaints po sa ICC ay hindi naman po yan itatouch. So most probably para hindi po magkaroon ng uh, overlapping ng cases at para hindi masabi namin magkaroon ng uh, double jeopardy in the future. So, tignan po natin at uh, tatanungin ko po rin si SOJ patungkol sa mga pending cases patungkol po dyan. Next question, Annalisa Verano, Bombarajo. Yusek, Good morning. Um, kahapon po ay itinanggi ng Armed Forces of the Philippines and PNP na walang sundalo, police ang nag sa service uh, bilang suporta kay dating Pangulo. Uh, alam po ba ito ni Presidente at ano po ang kanyang reaksyon? Sa tingin niyo po ba ano ang motibo ng mga nagpapakalat nito at saan po ito nang galing? Thank you. Marami po nagpapakalat ng iba't ibang kwento na wala pong katotohanan sa atin pong uh, paningin ang pagkakalat po ng mga klasing klaseng kwento ay para po mas lumaki ang simpatya sa dating Pangulong Duterte. Pero tandaan po natin, sabi nga po natin, ang mga taong bayan, sana po imulat nyo ang inyong mga mata. Tingnan nyo po kung ano ba talaga yung katotohanan. Muli, wag tayong i, -i huwag natin iwan yung issue ng extrajudicial killings. Meron pong mga namatay. Meron pong mga nagrereklamo At ang mga nga nagreklamong ito ay noong pa 2017. Hindi po ito sa panahon ni uh, Pangulong Marcos. Okay. Sa mga nag-resign, wala pong katotohanan. Ayon po kay General Fajardo, wala pong katotohanan na may nag -resign. Kung ito man po ay may kaugnayan sa pagpapag-surrender pag ng gobyerno kay dating Pangulong Duterte sa ICC through the Interpol, wala pong uh, nagre-resign ayon po kay General Fajardo. Kung wala pong nagre-resign, mas maganda po, di masaya po siya. Thank you. Okay. Next. Question. Ah, wala po, loyalty check, wala po, wala po dahil uh, kampante po ang pangulo. Uh, na ang ginawa po naman ng administ administrasyon ay naaayon sa batas. Next question, Ivan Mayrina, GMA7. Yusek, magandang tanghali. Uh, Kaugnay ito nung sinasabi ni Senator Bato that he feels betrayed to the max. Those were his words. Na nangyari po ito sa kabila ng pagsigurong personal sa kanya ng Pangulo na hindi siya gagalawin ng ICC. May lumutang din pong allegedly a letter uh, to the Vice President, Vice President Sara, uh, assuring her of the same thing, that the government will not cooperate in any way, shape, or form with the ICC and that the president will always protect the sovereignty of the country at all times. Uh, is there such a letter? Wala po, Nag-meeting po kami kanina ni pangulo, kasama po ako sa isang sa meeting kanina. Hindi po namin napag-usapan kung may letter. Mm -hmm. So, kung patungkol naman po kay Senator Bato, unang-una po, ulitin natin. Hindi po tayo pwedeng magkaroon ng special treatment. Ang betrayal po sa isang tao, kung siya naman po ay naaakusahan, hindi po ito uh, masasabing isang issue. Mas dapat po na ang Pangulo, ang gobyerno ay hindi nagbebetray sa batas. Hindi siya nagbibetray ko anong interes ng bansa. Hindi siya dapat nagbibetray sa mga taong di umanong naging biktima ng EJK. Hindi po pwede na dahil lang po naging kakilala, nakasama po, kung kailangan managot dapat managot. Sabi naman po nila, sila naman po ay walang kasalanan. Hindi po ba't napakabilis naman nilang madidepensahan ang kanilang sarili at mapapabilis siguro ang pagtapos ng proceeding sa ICC kung sila mismo ang magdidepensa sa kanilang sarili dahil wala silang kinalaman ayon sa kanila. Ang tawag po ni Senator Bato sa katwiran ng gobyerno that we are cooperating with the Interpol and not with the ICC ay flimsy because the president allowed it that's why it happened ganun po ang kanilang katwiran uh, nakikita ang katwiran maaasahan po talaga natin 'yan sa kanila dahil sila po yung naging concerned parties dito maaasahan po natin ang ganyan damdamin pero hindi po niya pwedeng diktahan kung ano po ang ikikilos ng administrasyon lalong-lalo -lalo na po kung ito naman po ay may katong uh, mayroong patungkol sa ating commitment sa interpol Next question, Pierre Pastor, Billionario. Just concerned about the First Lady, Yusek. Uh mm Wala -mm. pa kaming nakikitang video of her that she's back and kung nasan po siya and if she's okay. Mm -hmm. Uh Ang tungkol po dun sa case na ibinibintang sa kanya. Wala pong katotohanan. Dahil po no Monday po, uh, dumating po siya dito kung di po ako nagkakamali, mga 5 o'clock na madaling araw. Dahil po mayroon po siyang sinansaming video sa amin po na supposed to be na makakamit niya na pagdating po niya, 5.58 po ang nakaregister po sa akin na oras na aga po eh. She's uh, he back and ready for a meeting. Mm -hmm. So wala pong katotohanan yung mga ibili Uli, mukhang ito na naman ay ito yung masasabi nating demolition job. So wala pong katotohanan yun. Next question, Tuesday New, DZWB. Good morning po, Yusek. Ah, uh, patuloy po yung uh, pag uh, kikilos protesta ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakita po ito kahapon sa iba't ibang lugar dito sa bansa. Paano po ninyo sila pakakalmahin para hindi po ito matuloy sa tinatawag na full-blown people power? Okay. Sa ngayon po, um, uh, sabi nga natin, yung mga nakikisimpat siya po, sa dating Pangulong Duterte. Karapatan po nila yan. Hindi po yan pipigilan. Karapatan po nila na malungkot, magdalamhati para kay dating Pangulong Duterte. Wala pa po tayong nakikita na maaaring makaalarma po sa administrasyon. Kapag po dumating na po yun, sa puntong iyon, at puro po kasi na talaga ang kanilang mga sinasabi at ito'y nakakaalarma na po sa maaring epekto sa taong bayan, doon po, kikilos ang gobyerno. Ma'am, follow up lang. Anong klaseng pagkilos na gagawin ng gobyerno kung sakali, ma'am? Kung ito naman po ay dumadami at puro po mga fake... Ayoko na pambangitin ng fake news. Puro kasi nungalingan ang mga pinapangalandakan, especially sa social media. Hindi po pwedeng tulugan ng administrasyon ito. Sa ngayon po, pinapahintulutan po natin, allow naman po ito just to express the the, their, ano, the, the the the, rights they have to exercise that right of freedom of expression pero kung sobra po of course magkakaroon po tayo ng plano kung paano po ito masasawata para po ito ay para sa gobyerno para sa taong bayan kapag ka po kasi nagkaroon ng demolition or i mean na uh, destabilization hindi po pwedeng tulugan ng gobyerno to lalo po na ang gobyerno naman ay sumusunod lamang sa batas gumagawa lamang ng kanilang tungkulin Ganun po. Last ma'am, uh, uh, ano ang extent o ano po ang triggering factor para umaksyon na yung gobyerno sa uh, ano yung hangganan na inaantay para sabihin na ops, tama na yan, pigilan na natin yan? Uh, as of now, napaka-hypothetical ng question. Titignan po natin kung paano. Thank you po. Next question, Maricar Sargan, Brigada. Good morning, Yusek. Other matters lang po. Nakarating na po ba kay uh, President yung ulat po na may mga resident ho ng Palawan na, uh, na detained sa China, na alleged spy daw po? Uh, parang wala pa po. So far ha, so far. Aalamin po natin kung meron po ganyang pag-uulat. Wala pa po kami natanggap. Hindi po nabanggit sa amin kanina. So tingnan po natin. Baka po uh, kung anumang pag-uulat yan ay kailangan pag-usapan agad. Thank you po. Okay po. Uh, Christian Yosores, Radyo 630. Good morning po, Yusek. Balik lang po ako dun sa yung kay FL po. Ano. Uh, natunto na po ba ng palas kung sino yung nagpakalat ng information doon and ano pong planong gawin ng palasyo? Uh, nakita ko na Mr. Action ni FL. Ang pinakahuling sinabi niya ay dapat hindi nga po siya yung nagiging issue. Ang dapat na pinag-uusapan po talaga ay ang Pangulo, kung ano yung mga naging proyekto ng Pangulo um, hindi po niya ito dinaramdam dahil alam naman po niya ang katotohanan. At kami po mismo, ako po, I can attest na nakasama ko po siya sa meeting. Kaya po, yung mga ganyan pong kwento, sana nga po, magmulat ang mga tao. Yung mga tao nagpapakita po niyan, social media, na wala pong kredibilidad, kung hindi po nagagaling mismo sa mainstream, at wala pong ebidensya, sana po wag kayo agad maniwala. Pero wala na pong planong magsampa pa po ng reklamo. Hindi po ganun ang ugali ni uh, First Lady. On another topic lang ma'am. Uh, binigyan po ng 24 hours ng Supreme Court yung mga respondents para sumagot doon sa petition for a writ of habeas corpus ng mga anak ni dating Pangulong Duterte and one of the respondents po is the Executive Department through ES Bersamin. Would you know ma'am kung natanggap na po ni ES yung notice ng SC kung sumagot na po? Wala pa pong pagsagot. Ang alam ko po ay magkakaroon po sila, tire-represent po sila ng government lawyers. So tignan na naman po natin ang susunod na hakbang. Thank you, ma'am. Okay, thank you very much, Yusek Castro. Okay, at dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, malaking niyang press corps, at magandang tanghali para sa bagong Pilipinas.